Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 11, 2025. Sa araw na ito na tahimik at puno ng diwa ng pagmamahal, habang ang mundo ay nagbibigay pugay sa mga ilaw ng tahanan, maaaring mapansin mong ang iyong isipan ay lumulutang patungo sa mga ugnayang tunay mong pinahahalagahan. Ang enerhiya ng araw na ito ay humihimok sa iyo na magnilay sa mga paraan kung paano mo inaalagaan, iniintindi, at minamahal ang mga taong nasa paligid mo. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging mapanuri at pagkakaroon ng mataas na pamantayan, hindi lamang para sa iba kundi para rin sa iyong sarili. Ngunit sa araw na ito, isang paanyaya ang inihahain sa iyo upang maging bukas sa init ng simpatya, na siyang may kapangyarihang palambutin ang iyong likas na kritikal na pag-isip at mas lalo pang palalimin ang iyong koneksyon sa mga taong mahal mo. Sa pagsuong mo sa mga damdaming bumabalot sa iyo ngayon, napakahalagang alalahanin ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pagmamahal o pag-unawa. Ang mga pagkukulang at kahinaan mo ay hindi kapintasan kundi bahagi ng iyong pagiging tunay. Sa halip na itago ang mga ito, tanggapin mo ito ng buong puso, sapagkat dito nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Ang pagmamahal na ibinibigay mo sa iba ay lalong nagiging makabuluhan kapag ito'y nagsisimula sa sarili mong kalooban. Sa pagtanggap sa iyong buong pagkatao, kasama ang iyong mga hindi ka nais-nais na bahagi, nagbubukas ka ng pinto patungo sa mas malalim at mas tapat na pakikipag-ugnayan. Ngayong araw, damhin mo ang kasiguruhan ng iyong nararamdaman. Minsan, mahirap pagkatiwalaan ang sariling emosyon, lalo na kung nasanay ka nang i-analyze ang bawat sitwasyon. Subalit ngayon, hayaan mong ang iyong damdamin ang magturo ng direksyon. Ang pagtitiwala sa sarili mong emosyonal na kompas ay nagbibigay daan upang mas mapalalim mo ang pag-unawa sa iyong sarili, mga motibo, mga takot, mga pangarap. Maaaring may mga damdaming matagal mo nang hindi pinapansin, ngunit sa araw na ito, muling bubuksan ang mga ito, at sa pagbubukas na ito, may paghilom na darating. Sa iyong pakikisalamuha ngayon, lalo na sa mga taong tunay mong mahal, hayaang ang habag at malasakit ay dumaloy sa bawat salita at kilos mo. Hindi mo kailangang magsalita ng marami upang maipadama ang malasakit. Minsan, sapat na ang isang tahimik na yakap, ang isang mataimtim na titig, o ang isang maikling mensahe ng suporta upang maiparating ang iyong tunay na nararamdaman. Huwag mong maliitin ang lakas ng malumanay na presensya, ito ay makapangyarihan.
Ang simpleng pagpapakita ng malasakit ay maaaring maging daan upang mapawi ang lumbay ng isa pang tao at mapagaling ang mga sugat na hindi nila maipahayag. Ang araw na ito ay hindi lamang pagdiriwang ng pagmamahal para sa mga ina, kundi isang paalala rin na ang kakayahang mag-alaga at magmahal ay hindi limitado sa isang papel o katungkulan. Ito ay isang bukal sa loob ng bawat isa, at ngayon ay pagkakataon mong igalang, palagin, at gamitin ito upang mapatibay ang iyong mga relasyon. Tandaan mong ang pag-aalaga ay hindi kailanman pagiging mahina, ito ay lakas, ito ay katalinuhan, at higit sa lahat, ito ay kabutihang bumabalik sa iyo ng maraming ulit. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay kulay berde, sumisimbolo ng paglago, balanse, at panibagong simula. Isuot mo ito o gamitin sa mga bagay na mahalaga sa iyo ngayong araw. Ang maswerteng numero mo ay 3, 5, at 11. Magsagawa ng isang gawain na may kinalaman sa pagsusulat, pagpapalinis ng espasyo, o pagbibigay ng lihim na kabutihan sa iba, ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Kung may hindi pagkakaunawaan na matagal mo nang iniwasan, subukang harapin ito ngayon ng may bukas na puso at walang paghusga. Gamitin ang araw na ito bilang isang paanyaya upang muling tuklasin ang kabuuan ng iyong pagkatao, ang iyong kabutihan, ang iyong kahinaan, at ang iyong kahandaan na magmahal. Sa mga tahimik na sandali ng pag-iisa, hayaang magsalita ang iyong puso. Sa mga pagkakataong kasama mo ang iba, hayaang maramdaman nila ang iyong malasakit. At sa pagtatapos ng araw, sa mga huling sandali bago ka matulog, tanungin mo ang iyong sarili, naipadama ko ba ang tunay kong damdamin? Naging totoo ba ako sa sarili ko at sa iba? Sa kabuuan, ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa selebrasyon ng pag-aalaga, kundi isang panibagong yugto sa iyong personal na paglalakbay. Maging bukas ka sa mga mensaheng dumarating sa pamamagitan ng damdamin. Maging mapagpakumbaba ka sa pagtanggap sa sarili. At higit sa lahat, maging matatag ka sa paninindigan sa kabutihang loob, kahit sa harap ng pagdududa. Sa pagkilala mo sa iyong tunay na halaga, nabibigyang liwanag mo rin ang landas ng iba. Maging mahinahon. Maging mapagmahal. Maging ikaw. Sa ganitong paraan, ang bawat araw ay magiging mas makahulugan, mas matibay, at mas puno ng pagmamahal mula sa loob ng iyong puso, patungo sa buong mundong ginagalawan mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.